Salamat, ha? Oh, anong gagawin ko kung wala ka?
Ayun na yata ang cardiologist na dito.
Doc, ano po, kamusta po yung result ng test na pinagawa niyo sa kaibigan ko?
May resulta na po ba yung angiography niya?
Mas mabuti pong maupo muna ulit kayo, Mrs.
Doc, sandali lang. Kabisado ko na po yung ganitong eksena. Nurse po ako. Kaya ilang beses ko na itong nakita. Tapatin niyo na lang po ako, Doc. Gaano po kalubha ang anak ko?
She's suffering from CHF or congestive heart failure, Mrs. Enlarged po ang kanyang puso dahil sa extra effort sa pagpapump ng dugo at nagkaroon din ng tubig ang kanyang lungs. Pero yun ang komplikasyon na maaari naming solusyonan sa pagtanggal ng tubig doon. So, ooperahan natin siya agad-agad. Pero ang kanyang heart failure, yun po ang mas malaking problema dahil nasa end stage na ito.
Salamat po.